Dinagsa ng mga Bulakenyong Katoliko ang kapistahan ng dakilang Immaculate Conception ng Birheng Maria dito mismo sa Malolos Cathedral, Bulacan, ngayong gabi, December nine. Kaninang five forty-five p m isinagawa ang Misa Konselebrasyon sa loob mismo ng simbahan. At sa mga oras na ito, nag-uumpisa na ring dumami ang mga tao kasabay ng paghahanda ng mga imahen sa Birheng Maria para sa pagdaraos ng prosesyon na magsisimula alas sais trenta ng gabi. Madaraanan ng prosesyon ang paligid ng Malolos Cathedral.
Sobrang ganda kasi nung nag-open yung Christmas tree, nandito din kami, so nasaksihan namin yon. So mas ano siya ngayon, ah, kumbaga mas napaganda pa yung pagdiriwang ng mahal na ah, Piyesta Immaculata. Yun naman yung lagi kong unang ah, hinihiling kay sa mahal na Birhen, sa mahal na Immaculada, yung laging safe yung anak ko, yung pamilya ko, ah, at mas
Ipinagdiriwang tuwing December eight ang Immaculate Conception o kalinis-linisang paglilihi sa mahal na Birheng Maria. Ngayong taon, isinagawa ang kapistahan ng December nine dahil natapat ito ng December eight, ikalawang linggo ng Adbyento. Sa mga oras na ito, marami pa rin ang bilang ng mga tao na nasa loob at labas ng Malolos Cathedral. Dala ang kani-kanilang mga panalangin para sa Birheng Maria. Inaasahan naman, mamayang alas nuwebe ng gabi magkakaroon ng fireworks display. Mula rito sa Malolos Cathedral, Bulacan, ako si Mark Musni, nag-uulat para sa The Bullhorn.